ang mahalaga sa Diyos, hindi ang mukha. Ang mahalaga sa Diyos, this sa ng ulang Samuel. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Samuel, Huwag mong tingnan ang kanyang mukha o ang taas ng kanyang kataasan, sapagkat aking itinakwil siya, sapagkat hindi tumitingin ang Panginoon na gaya ng pagtingin ng tao, sapagkat ang tao ay tumitingin sa mukha, ngunit ang Panginoon ay tumitingin sa puso. Ang Diyos kung tumingin sa puso. Kaya, huwag mo intindihan kung anong tingin nila sa iyo. Ang mahalaga, yung puso mo, malinis sa paningin ng Diyos kasi ang Diyos ang tumitingin sa puso. Huwag kayong mainis o masiraan ng loob kung kayo. Tinitingnan eh. ng masamang tingin. Ano? Merong mga tao masama kung tumingin sa kapwa. Meron silang mga agad na hinakikitang kapintasan. Pero, pagka-Kristyano ang titingin iyo at kausap mo Kristyano, lalo na yung isang Kristyano humuunawa ng aral ng Diyos, hindi ka pwedeng hamakin ng isang kapatid sa Diyos. Parang panghahama kasi sa kapwa yung sabihin mong pangit yung kapwa mo tao eh. Kasi pangit man ang itsura ng tao, may maganda sa tao eh. Kasi ang tao nila lang sa wangis ng Diyos. Hindi natin dapat hamakin ang tao na, sa kanyang itsura pangunahin na tinitignan ng Diyos sa tao yung puso. Hindi mahalaga yung sinasabi ng tao. Ang mahalaga kung kilala ka ng Diyos at nakikilala mo siya, yung relasyon mo sa Diyos ang mahalaga ron. Gayon ang sinasabi sa 4.9 ng Galacia. Datapwat ngayon, yamang nakikilala na ninyo ang Diyos o ang lalong mabuting sabihin, kayo'y nangakikilala ng Diyos Nung makakilala ka ng Diyos, nakikilala ka ng Diyos, alam ng Diyos kung sino ka, alam mo kung sino ang Diyos, eh hindi ka dapat mainis, magkaroon ng self-pity, o kaya ay mainggit sa kanino man tao, dahil alam mo, karunungan ng Diyos yung gumawa sa atin. Kaya mayroong nilikhang maliit, may nilikhang mataas, mayroong payat, mayroong mataba, Merong maiti, merong maputi, merong dilaw, merong pula. Hindi niya pinagpare-pareho kasi karunungan ng Diyos yun. Pero ano mo, kahit nasabihin pampangit ang isang tao sa mukha, ang tinitignan natin yung kanyang puso, ano ba siya? Merong mga taong maganda ang mukha, ang nasa loob halimaw. Pero merong taong mukhang halimaw ang mukha, pero ang nasa loob ay parang kordero, gano'n. Kaya wag tayong titingin sa anyo. At huwag ka rin maiinis kapatid kung pipintasan ka o lalaitin ka, huwag mo ka maiinis. Dapat magkaroon ka ng pagtitiwala sa Diyos na lahat ng tao, Diyos ang gumawa. 4.11 ng Eksodo. At sinabi sa kanya ng Panginoon, Sinong gumawa ng bibig ng tao? o sinong gumawa ng pipi o bingi o may paningin o bulag sa tao. Hindi ba akong Panginoon? Ang Diyos mismo nagsasabi, hindi ba akong gumawa ng pipi, ng bulag, ng may paningin o ng bingi? O yung unano, yung kuba, sino ba gumawa nun? Lahat ng yan ginawa ng Diyos. Kaya kung ba, kuba ka, eh ginawa ka ng Diyos na kuba, eh yun ang gusto ng Diyos para sa'yo. Ba't ka maiinis kung pintas ang ka kanan tao? Biyak mo silang mamintas. Ganun lang yon